Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Cebuana teacher, nagpawaw sa kanyang acrylic paintings tampok ang iba't ibang hayop. Nonchalant corgi habang nag-aaway ang mga kapatid na fur babies, kinaaliwan online. Babae na tumayo sa isang parking slot para i-reserve ang pwesto, nagsisi sa kanyang ginawa. Guro na inakusahan ng umano'y maling pagtuturo ng parts of speech, ipinagtanggol ng netizens. Higit isang daang taong gulang na lola mula China, viral dahil sa kanyang sungay sa noo. At viral hippo na si Mudeng na predict umano ang pagkapanalo ni Trump sa U S twenty twenty-four elections. Netizens namangha. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, mistulang high-resolution picture ang mga obra ng isang guro mula Toledo City sa Cebu. Mula balat, balahibo at mga mata na tila biglang kukurap, kuhang-kuha, tila buhay na buhay ang mga hayop na tampok sa mga acrylic painting nito. Silipin ang mga nakamamanghang obra ni Teacher Betram sa trending report na ito. Mula kulay, balat, balahibo at nanlilisik na mga mata, tila isang high-resolution picture ang mga kamanghamanghang painting ng guro na ito, tampok ang iba't ibang wildlife animals. Siya si Teacher Betram Alegado mula Toledo City, Cebu, na isa rin anyang certified animal lover. Ilan sa mga obra ni Ma'am ay tigre, leon, agila, ahas at mayroon ding dragon. Sa page nga nitong Art by Bethram, kanyang ibinabahagi ang proseso sa pagpipinta. Pero bukod sa mga kliyente dito sa Pinas, mayroon ding bumibili ng kanyang acrylic paintings abroad. At lumalahok din ito sa iba't ibang painting exhibits. Ayon sa guro, ang mga hayop, partikular na ang mga leon at agilang sumisimbolo sa katapangan ang kanyang napipiling ipinta sapagkat swak niya ito sa mga katangiang kanyang hinahangaan at nais ipakita sa kanyang mga obra. Samantala, maliban sa wildlife animals, nagkaroon din ito ng honey series, bubble wrap-inspired paintings at obra tampok ang kalikasan.
Naipinta na rin nito ang kanyang ama, gayon din ang oldest traditional tattoo artist na si Apo Whang-Od at si Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray. Habang noong nakaraang taon nga lang, napabilang ito sa listahan ng one hundred Female Artists in the World na na-feature sa digital billboard ng Times Square sa New York City. Para sa ating next viral story, good vibes ang hatid ng hashtag Unbothered Corgi na ito matapos manatiling nonchalant sa kabila ng pag-aaway ng kanyang mga kapatid sa kanyang tabi. Ang viral video ng tatlong cute fur babies, sama-sama nating panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Sinong mag-aakalang ang salitang nonchalant, hindi lang pala sa mga tao magagamit, kundi maging sa mga fur baby. Naghatid kasi ng good vibes sa social media ang three-month-old na corgi na si Kazuha matapos makuhanan sa C C T V ang kanyang pagiging nonchalant habang nag-aaway ang dalawa nitong kapatid na binansagan namang O A o overacting. Kwento ng uploader na si Caroline Paed, bored daw kasi ang kanyang tatlong fur babies noong mga oras na iyon. Kaya naman ang dalawang puppies na sina Karina at Kia ay sige sa paghaharutan, habang si Kazuha mukhang may sariling mundo. Dagdag pa ni Caroline, hindi raw ito ang unang beses na walang pakialam ang fur baby sa tuwing nag-aaway ang kanyang mga kapatid. Marami rin daw clips ang mga ito kung saan huling-huli sa C C T V ang kanilang funny moments at kulitan gaya ng kanilang pagtakas. Pero ang tatlong puppies daw ay talagang affectionate at matatalino dahil sa edad na dalawang buwan, marunong na raw sumunod ang mga ito sa basic commands. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, pangalan o pangalan? Ano nga ba ang dapat gamitin sa dalawa kapag parts of speech ang pinag-uusapan? Kung hindi ka sure, tila ganun din ang ibang netizens. Viral kasi ngayon ang video ng isang teacher kung saan isinulat nito ang noun bilang pangalan na may dalawang N G. Bagay na ayon sa ibang netizens ay mali raw. Pero ang ibang netizens dumepensa dahil anila, tama naman ang itinuro ng teacher sa naturang video. Ang buong kwento sa likod ng trending story, ipabalita ni Arnold Herrera.
Sino ang noun? Yes? Pangalan.
Good.
Ipinagtanggol ng netizens ang isang guro na inakusahan ng umano'y maling pagtuturo ng parts of speech sa kanyang video upload. Sa naturang video, makikitang isinalin ni Teacher Ann sa Filipino ang walong parts of speech mula sa Ingles, kung saan ang salitang noun ay isinalin nito bilang pangalan na may dalawang N G. Pagtataka ng ilang netizens sa comment section, hindi ba parang mali ang spelling ni Teacher Ann? Dahil ang tamang spelling daw nito ay P A N G A L A N. Agad namang ipinagtanggol ng iba pang netizen si Teacher Ann matapos ang sitwasyong nagpakamot na lang sa kanilang mga ulo. Pagsang-ayon ng isang netizen, ang pangalan na tinutukoy ni teacher sa video ay noun at hindi ang salitang name. Biro nga ng netizen na ito, grabe na raw at dapat niyatang buksan ulit ang mga eskwela para sa kanila. Dismayado naman ang netizen na ito na napasabi na lang na tila wala ng pag-asa ang henerasyong ito. Sa Facebook post naman ng netizen na si Ben Layos, nilinaw din itong tama ang guro at sa halip ay dapat mag-aral ng maigi ang mga nag-call out kay Teacher Ann. Giit pa ng isang commenter, nakakahiya raw para sa mga elementary teachers na ang simpleng konsepto ng pangalan ay hindi nila makuha ng tama. Umani na ng higit twenty-five million views sa Facebook ang viral video ni Teacher Ann. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Parking Lot Girl. Humingi ng pangunawa sa publiko ang babae na binansagang parking lot girl matapos itong makatanggap ng pambabatikos online dahil sa pagtayo niya sa isang parking slot para i-reserve ito. Ayon sa babae, pinagsisisihan niya na raw ang kanyang ginawa. Ang buong detalye, alamin sa report ni Rose Babiera.
Humingi ng pang-unawa sa publiko ang babae sa viral video kung saan siya tumayo sa isang parking slot para i-reserve ito. Matapos kasing kumalat ang video ng babae, marami ang nambatikos sa kanya sa pangmamatigas niya na i-reserve ang pwesto sa maling paraan. Sa video, kita na nagkainitan na sa pagitan niya at ng iba pang may-ari ng kotse na nais magpark sa nasabing espasyo na tumagal pa ng ilang minuto. Ayon sa ngayon deleted post ni Cheng Dizon, hindi niya raw alam na ito ay ilegal. Depensa nito, ginawa niya raw ito para sa kanyang senior citizen na ama at dahil marami pa silang batang kasama. Humingi ng tawad ang babae at sinabing natuto na siya sa kanyang pagkakamali. Ngunit, iginiit din nito na lubos siyang natroma sa pangyayari kung saan siya ay sinisigawan, dinuduro at binivideohan pa. Pagpapaliwanag niya, nakausap na niya ang pamilya na kanyang nakasagutan at naayos na nila ito. Panawagan niya naman sa publiko ay itigil na nito ang pagre-repost at pagre-re-upload ng kanyang video.
Sa kabila nito, may mga pahayag naman ng dalaga sa kanyang social media na hindi anya palalampasin ang mga nang-aargabyado sa kanya at lahat ito ay mananagot. Patuloy din ang pagtugon niya sa mga nambabatikos sa kanya at panay ang post na deadma raw siya sa mga basher. Isang netizen naman ang pumuna sa mga naging tugon ni Cheng Dizon sa sitwasyon. Aniya ang pagpo-post ng dalaga na tila biro ang kanyang ginawa ay nagpapakita lamang na hindi taos sa puso ang kanyang paghingi ng tawad. Dagdag pa nito, ginamit lamang daw niya ang insidente para sa clout. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Horn for a Longer Life. Viral sa social media ang isang one hundred seven-year-old lola mula China na tinubuan umano ng devil's horn sa kanyang noo. Ayon sa mga netizen, ito raw ang sikreto ng naturang matanda for a long and healthy life. Alamin natin ang istorya ni Lola Chen at ng kanyang trending longevity horn sa report ni Rovic Manuel.
Naniniwala ka ba sa unicorn? Eh paano kung sabihin ko sa inyo na may lola sa China na tinubuan ng sungay sa kaniyang noo gaya ng nasa mythical animal? Naging trending kasi sa app na Douyin o Chinese version ng TikTok si Lola Chen, isang one hundred seven years old na ginang mula sa probinsya ng Guangdong sa China dahil sa kaniyang four inch horn na nakapwesto pa sa gitna ng kaniyang noo. Agad itong napansin ng mga netizen at may ilan pa nga na inihalin tulad siya sa isang unicorn. Marami rin na nagsasabi na ito raw ang sikreto ni Lola Chen sa kaniyang mahabang buhay at malusog na pangangatawan, kaya binansagan din itong longevity horn. Pero paglilinaw ng mga doktor, ang sungay sa noo ni Lola Chen ay tinatawag na cutaneous horn na isang rare condition. Nangyayari ito dahil sa naipon na keratin sa balat at karaniwang tumutubo sa mga parte ng katawan na madalas ma-expose sa araw tulad ng ulo o kaya ang mga braso. Wala namang balak si Lola na ipatanggal ito. Samantala, hindi na ito ang unang kaso ng naturang rare condition. Matatandaan noong twenty nineteen ay may seventy-four-year-old din na lolo sa India ang ipinatanggal ng kaniyang cutaneous horn na may habang four inches na tumutubo naman sa kaniyang bumbunan. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Mudeng the Predictor. Viral sensation na naman ang baby hippo na ito mula Thailand na si Mudeng matapos niya munong mapredict ang susunod na Pangulo ng Estados Unidos. Sa video kasi, pinapapili ang four-month-old baby hippo ng dalawang fruitcake kung saan nakasulat ang mga pangalan ng magkatunggaling kandidato. Ang naging reaksyon ng mga netizen sa prediction ni Mudeng, alamin sa trending report ni James Galange.
Matapos mag-viral noon ang cute na four-month-old baby hippo mula Thailand na si Mudeng, muli na naman itong kinaaliwan online kung saan na-predict raw umano nito ang pagkapanalo ni President-elect Donald Trump sa katatapos lang na U S twenty twenty-four elections. Sa viral video kasi, may kitang pinapapili sa dalawang fruitcakes ang hippo na nakasulat ang pangalan ng dalawang presidential candidates at kung sino ang pipiliin, yun daw ang mananalo sa nasabing eleksyon. At true enough, nagkatotoo nga ang umano'y prediksyon ni Mudeng at nakuha ni Donald Trump ang pagkapanalo bilang bagong pangulo ng Estados Unidos. Dahil dito, nagbigay ng samot-saring reaksyon ng mga netizens kung saan may ilang mga netizens ang namangha at may mga pabiro namang nagalit at sinisi sa hippo ang pagkapanalo ni Trump. Samantala, may ilan namang totoong nagpahayag ng hindi pagsang-ayon sa pakulong ito ng zoo at hayaan na lamang daw na mamuhay ng natural ang baby hippo. Ayon sa isang netizen, hindi raw anya dapat idamay ang baby hippo sa usaping politika at huwag hayaang masira sa ganitong paraan ang kanyang reputasyon. Samantala, mayroon namang kinongratulate at tinagpa ang Twitter ex-C E O at billionaire na si Elon Musk na kilalang umanong taga-suporta ng nanalong presidente. Sa huli, may ilang netizens naman ang nagbigay linaw na huwag masyadong magpadala sa content na ito at tandaan na katuwaan lamang ito ng management ng zoo. Pero ay dahil wala rin anyang katotohanan sa naging prediksyon ni Mudeng at nagkataon lamang ang kanyang naging hula. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.